Ayan ang itatanim namin. Dami. Ayan. Mustasa yan mga kalamat, mustasa. Ayan. Tapos yung isa, kaunti lang, yan. Hindi masyadong na ano. Ililipat na namin yan. Yan, tatanim yan dyan sa ano. Sa mga ilalim ng kalamansiya na yan. Ililipat namin lahat yan dyan. Yan, dyan namin tatanim lahat ng gulay. Yan.